Life is too short, mga sangkay. That's why habang nabubuhay tayo sa mundo, dapat nating malaman kung ano nga ba talaga ang purpose ng tao, bakit nag-i-exist tayo sa mundong ito. This is me once again, Sangkay Janjan. Ecclesiastes chapter 12 verse 13 hanggang 14, the Bible says, "Now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep His commandments, for this is the duty of all mankind. For God will bring every deed into judgment, including every hidden thing, whether it is good or evil." Let's talk about the purpose of life or having the purpose of life. Maraming tao, mga sangkay, hindi po naiintindihan talaga kung ano talaga ang purpose ng kanilang buhay. Kaya ang iba, hinahanap po yung satisfaction sa pera. Hinahanap po yung satisfaction mula po sa mga bagay na nasa mundo na akala nila kapag nakamit na po nila iyon, eh magkakaroon na po yung kanilang buhay ng kasaganahan at satisfaction, mga sangkay, at assurance. Subalit, dyan po nagkakamali ang marami. Dahil kung titingnan po natin ang nangyayari sa ating mundo, marami po sa mga mayayaman humahantong sa hindi magandang gawain dahil nga po hindi pera ang solusyon para magkaroon ng satisfaction at mahanap ang purpose ng buhay mo. We are created in His own image, in the image of God. At ang orihinal na purpose talaga sa tao, mga sangkay, kung bakit po tayo nilikha, is to serve God who created us. Pero binigyan niya po tayo ng maraming privilege. At kasama po doon, mga sangkay, ay ang free will ng tao. But the purpose of God's creation ay lahat ng mga nilikha ng Diyos sasamba lamang sa Kanya. That is why nung si Jesus Christ ay naipako sa krus, ang pinaka-purpose noon ay maibalik ang tamang koneksyon at ang tamang purpose ng tao na walang iba kundi magkaroon ng relasyon sa Diyos na kanyang manlilikha. King Solomon, mga sangkay, ay nag-advise sa lahat ng tao after po mangyari ang napakalaking failure sa kanyang pamumuno sa Israel. Ayon po sa kanya, mga sangkay, sa Tagalog, "Sa kabila ng lahat ng ito, isa lamang ang aking masasabi. Matakot ka sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat ng gawin natin, hayag man o lihim, mabuti o masama, ay ipagsusulit natin sa Diyos. The reality, mga sangkay, all of us haharap po talaga sa judgment. Pagdating po sa araw ng paghuhukom, isa-isa po tayo titingnan ng ating Diyos. At yan po ay realidad o mangyayari at hindi po yan basta kathang isip lamang. Ito po ay nakapropesiya sa banal na aklat, walang iba kundi ang Biblia. So klaro pong pinapaliwanag dito ni King Solomon na ang purpose ng buhay ng tao, walang iba kundi paglingkuran ang ating Panginoong Diyos. Fear God and keep His commandments. Hindi po okay, mga sangkay, na basta kilala mo lang ang Diyos. Dapat makapag-build up ka ng relationship sa ating Panginoon. At kapag mayroon kang relasyon sa ating Diyos, dito nag-uumpisa, mga sangkay, na pinaglilingkuran mo siya ng tapat at sinusunod mo ang kanyang mga utos. Ayon po kay King Solomon, fear God and keep His commandments, for this is the duty of all mankind. Imagine that, mga sangkay. Ito daw po ang buong katungkulan o dapat ginagawa ng lahat ng sangkatauhan. Because we know naman, mga sangkay, na hindi po habang buhay ang katawang lupa natin mag-i-exist sa mundong ito. May final destination po tayong lahat. At yan po ay nakasulat sa Biblia, totoong mayroon pong impyerno at langit. Ang dalawang ito, mga sangkay, ay realidad o mangyayari talaga in the future. At kung titingnan po natin ang panahon ngayon, mga sangkay, tila baga nalalapit na po tayo sa ending ng Bible prophecy. Maraming tao ngayon, mga sangkay, mas gusto po nila mag-work na lamang. Maraming tao ngayon, mas gusto na lamang po nila na maging sikat sa mundo. Sa pag-aakala po nila na kapag narating na nila yung mga ganong klaseng buhay, eh magkakaroon na po sila ng satisfaction. But no guys, lahat ng tao babalik pa rin po sa realidad. We have to serve God. We have to serve our Master. Why? Nasa Kanya po ang satisfaction. Kahit gaano mo pa kayaman, kahit gaano mo pa kamakapangyarihan sa mundo. Kapag wala kang takot sa ating Panginoon at hindi mo sinusunod ang kanyang utos at hindi ka naglilingkod sa Kanya, hindi mo natupad ang purpose ng buhay mo kung bakit ka nag-i-exist sa mundo. The Bible says, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness." And that's the purpose of life. Hindi po ang purpose ng buhay mo makamit ang kahit na anong profession, ang kahit na anong kasikatan, magkaroon ng malaking negosyo, okay po yan. Pero ang pinakamahalaga sa lahat, mga sangkay, is to fear God and keep His commandments. For this is the duty of all mankind.